Magandang umaga mga kapamilya! Magkape't pandasal muna tayo. Ako si Rissa Singson Kawpeng, Editor-in-Chief ng Kerygma Magazine. Sa modernong panahon natin ngayon, napakalaganap na ang kaalaman. Alam mo bang ang lahat ng impormasyon sa buong mundo mula ng pagkalikha nito hanggang 2003 ay katumbas lamang ng lahat na impormasyon na nililikha bawat araw noong 2013? At ngayon, 4 million search queries ang dumadaan sa Google, 2.5 million pieces of content ang sineshare sa Facebook, at 72 hours of video ang ina-upload sa YouTube. Sa bawat minuto. Ngunit ang importanteng tanong ay, sa dinami-dami ng kaalaman natin sa mundo ngayon, nailalapit ba tayo sa Diyos nito o lalo pang napapalayo? Madaling malibang sa pag-i-internet at walang humpay na pag-google at Facebook na nawawala na tayo ng oras manahimik at magdasal. Kapamilya, sabi ni Jesus, lilipas ang langit at lupa, ngunit ang aking mga salita ay mananatili magpakailanman. Ating sikaping kilalanin at alamin ang mga bagay tungkol sa Diyos na magdadala sa atin sa ating hangganan, ang buhay na hahantong sa langit. Tayo magdasal. Panginoon, mawawala ang kaalaman, ngunit ang pag-ibig ay walang hanggan. Turuan niyo akong mamuhay ayon sa inyong paraan ng pag-ibig. Amen.